Ko lang yan!
Bad! Bad! Ninakaw mo ipit ko!
Angelica!
Bitawan mo!
Angelica, stop!
Bitawan mo ako!
Angelica, stop it!
Magnanakaw ka! You're bad!
Angelica, bakit mo siya sinasaktan?
Ninakaw niya ipit ko, Kuya Dennis! You're bad!
Angelica!
Bad ka! Bad! Bad!
Angelica, nandito na ako!
Bad! Bad siya, Kuya Dennis! Bad! You're bad!
Angelica!
Magnanakaw siya, Kuya Dennis!
Angelica! Tama na, Angelica!
Magnanakaw siya! Liar!
Nandito na ako!
Liar! You're bad!
Angelica! What happened?
Mommy!
Ba't ka nagagalit? Ba't ka sumisigaw?
Mommy, ninakaw niya ipit ko. Kinuha niya yung ipit ko. She's bad. Mommy, ninakaw niya ipit ko. She's bad. She's bad.
Baby, baby, tama na ha. Nasa iyo na yung ipit mo, so stop crying, okay? Okay? Tama na, tama na. Pinapawisan ka tuloy, ha? Swerte-swerte ko talaga sa iyo.
Mahal na mahal kita, Nay.
Mahal na mahal din kita, anak.
Akala ko mawawala na kayo sa akin. Akala ko mag-iisa na lang ako.
Anak, hindi ka mag-iisa. Hindi ako mawawala sa mundo, ha? Shh, tahan na.
Let's go, Maita! Halika na!
Ah, teacher, pakibantay mo na si Angelica, ha?
Mommy, saan ka punta?
Baby, I'll be back, ha? Sandali lang ako, okay? Sandali lang ako. Pakibantay. Miss, anong ginawa mo sa anak ko? Bakit mo siya pinaiyak?
Sorry po. Akala niya ko kasi ninakaw ko yung ipit niya eh. Bigla na lang ho siyang nanakit.
Alam mo naman kung anong kondisyon ng mga estudyante dito, hindi ba? At dito ka nagtatrabaho. So kasama sa training nyo kung paano alagaan ang mga espesyal na bata. Kaya dapat alam mo kung paano sila tratuhin.
Pasensya na po kasi baguhan lang po ako.
Huwag mo akong bigyan ng ganyang dahilan. Ingat na ingat kami na huwag masaktan ng mga anak namin dito. Lalo na ako. Kaisa-isang anak ko lang si Angelica. Tapos paiiyakin nyo lang? Kaya next time na lumapit ka sa kanya, dapat kabisado mo ng trabaho mo. Dahil kapag maulit pa to, ako na mismo magsusumbong sa'yo sa supervisor mo.